Umabot na sa limitasyon si Rolando. Hindi niya na kayang tiisin ang mga pangaakit sa kanya ng kanyang biyudang biyenan na si Marisa. Sa mga naunang araw ng pagtira niya sa bahay ng kanyang may bahay na si Marta, ay aminado siyang napukaw kaagad ang kanyang atensyon ng ina nito. Kapansin-pansin naman kasi ang kagandahan nito. Kung di niya nga lang alam na ito pala ang ina ng kanyang asawa, ay mapagkakamalan niyang nakakatandang kapatid lamang ito ng kanyang may bahay. Katulad kasi ng kanyang asawa ay napakaputi nito. Maliit lang din ang bewang, malapad ang balakang at ang puwet. Sa mukha naman ay walang tulak kabigin sa mag-ina. Parehong maladiwata ang mukha ng mga ito. Parang engkantada na ikinubli ng baryong yon. Malaki lang ang naging kalamangan ng ina ng kanyang asawa pagdating sa laki ng hinaharap nito. Di hamak kasing mas malaki ang dibdib ng kanyang biyenan kaysa sa asawa niya. Bagaman nasa 48 anyos na iyon, ay tayong-tayo pa rin ang nagmamalaki nitong dibdib. Siguro ay dahil matagal nang walang nag-aaruga sa mga yon. Matagal na panahon na rin daw kasi buhat ng pumanaw ang asawa ng kanyang biyenan. Sa umagang yun ay wala sa kanilang kubo ang kanyang asawang si Marta para manguha ng mga usbong ng kawayan na kanilang gugulayin para sa pananghalian. Nakaupo si Rolando sa upuang kawayan at nakatanaw sa bintanang ibinibida ang tanawin ng naglalakihang punong kahoy ng baryong yon. Alam niya na ang mga susunod na mangyayari. Palagi kasing ganoon. Sa kalagitnaan ng kanyang paghigop ng kape ay siyang akyat ng kanyang biyudang biyenan galing sa pagwawalis ng bakuran at silong ng malaking kubong yun. Muli ay kumuha ng lumang damit ang kanyang biyenan at binasa iyon sa tapayan na nasa isang bahagi ng kubong yun. Sinimulan nitong punasan ang malinis na kawayang sahig ng kubo. Sinadya nitong humarap sa kanya habang nakayukong nagpupunas.
Inilaladlad ng kanyang biyenan sa kanyang paningin ang nagmamalaki nitong dibdib. Umaalog-alog pa yon dahil sa pagpupunas nito ng sahig. Sa mga pagkakataong yun ay hindi na nag-iwas ng tingin si Rolando. Mainam niyang sinilip-silip ang tanawing inilalantad sa kanya ng kanyang biyudang biyenan. Napangiti naman ang kanyang biyenan dahil sa naging reaksyon niya. Mabilis itong tumalikod at ipinagpatuloy ang pagpupunas ng malinis na sahig. Itinaas din nito ang laylayan ng suot nitong duster. Halos manlaki ang mata niya sa nasasaksihan. Halos humahabol ang kaputian ng malaking hita at puwet ng kanyang biyenan sa suot nitong manipis na puting pangloob. Akmang hihipuin na iyon ni Rolando para madama ang kalambutan noon ay siya namang akyat ng kubo ng kanyang asawang si Marta. "Andito na ako, mahal." Masayang bungad nito sa asawa. Mabilis namang bumalik sa pagkakaupo si Rolando at pakunwaring humigop ng kape na nasa poswelo. Ang kanyang ina naman ay patay mali siyang ibinaba ang laylayan ng kanyang duster na kanina nitong iniangat. "Oo nga pala, mahal. Bukas ay aalis ako para asikasuhin ang magiging pagdiriwang ng pista ng baryong to. Pakitulungan na lamang si inay na magluto ng mga ihahanda natin para sa kapistahan bukas." Nakangiting pagpapaalam sa kanyang asawa habang inilapag ang mga dalang usbong ng kawayan sa lamesang naroon sa loob ng kubo. Tanging pagtango na lamang ang naging tugon ni Rolando sa pagpapaalam na iyon ng kanyang asawa. Bahagya siyang nagtapon ng panakaw na tingin sa kanyang biyudang biyenan at labis ang kanyang kaba dahil nakatitig ito sa kanya at nakukulayan ng makahulugang pangngiti ang labi nito. Nanunukso, nangaakit, nanghahalina. Kinabukasan nga ay nagising si Rolando na hindi na nadatna ng asawa. Pumanaog siya sa hagdan ng kubo para lumabas. Nadatnan niya sa labas ang kanyang biyenan na nakaharap sa hinahalong malaking kawa na halos mapuno ng tubig. May mga malalaking hiwa rin ng parte ng karne ng baboy ang naroon sa kawang yon. Pawisan ang kanyang biyenan dahil sa init na nagmumula sa apoy na nagliliyab sa pagitan ng naglalakihang batong pinapatungan ng malaking kawa.
Bagaman nagiinit din sa tanawing yun si Rolando, ay iwinaksi niya ang damdaming yun at nilapitan niya ang kanyang magandang biyanan. "Ay, Nay, nakaalis na po ba si Marta?" Pag-uusisa niya sa biyanang patuloy pa ring naghahalo ng laman ng malaking kawa. Hinarap siya ng kanyang biyanan at nagsabing maagang umalis ang kanyang asawa at paniguradong gagabihin na raw ang pag-uwi nito. Muli ay makahulugang titig ang ipinukol ng kanyang biyanan sa kanya. Sinabayan pa ng kanyang biyanan ang pagpunas ng pawis nito gamit ang likuran ng palad nito, padausdos sa leeg hanggang umabot sa bahagi ng duster nito na tumatakip sa dibdib. Bahagya pa nitong hinila pababa ang telang iyon na siyang nagpalitaw sa nagmamalaki nitong dibdib. "Sumunod ka sa akin. Kapistahan ng baryo namin ngayong araw. Marapat lang na maging masaya ka." Malanding tinig ng kanyang biyanan bago maunang pumanik sa kubo at dumiretso sa kwarto nito. Wala ang kanyang asawa. Gagabihin ang pag-uwi nito. Pagkatapos ay ang mismong biyanan niya pa ang siyang nagyakag sa kanya para maglaro ng apoy. Sa ganda at kinis nito, sino ba namang lalaki ang hindi makakatanggi rito? Walang pagdadalawang isip ay sinundan niya ang kanyang magandang biyanan sa kwarto nito. Pagkapasok na pagkapasok niya sa kwarto nito ay umaatikabong halikan ang naganap. Nagkakandara pa ang dalawa, natalupan ng isa't isa. Nagtampisaw sila sa rurok ng kaligayahan. Pinaligaya ang isa't isa sa apat na sulok ng kwartong yon. Subalit sa kalagitnaan ng kanilang pag-indayog ay siyang pagpasok ng kwarto ni Marta, kasama ang ilan sa mga lalaking kaanak nito. Mababakas sa mukha ng kanyang asawa ang napakatinding galit. Si Rolando naman ay mabilis na umalis sa ibabaw ng kanyang biyudang biyanan at hindi malaman kung papaano tatakpan ang mga dapat nitong takpan. Tumayo sa pagkakahiga ang ina ng kanyang asawa. Lumapit sa anak nito at may ibinulong. "Anak, bumagsak siya sa pagsubok. Katulad ng mga nauna mong pinakasalan ay may dungis din ang pagkatao ng lalaking yan. Marapat lang siyang ihanda ngayong araw ng pista, katulad ng kung ano ang ginawa natin sa mga nauna."
Pagkasabing pagkasabing iyon ng kanyang ina ay sabay nilang tinitigan ng masama si Rolando. Magkahalong galit at pagkatakam ang makikita sa mga mukha ng mga ito. Gayon din sa iba pang kaanak ng mga ito na naroon. Hindi maikukubli ng naglalaway nilang mga bunganga ang kanilang pagkagutom sa laman ng tao. Nagsituwaran sa sahig ang mag-ina at ang mga kamag-anak nito. Humaba ang mga hita at binti. Tinubuan ng makakapal na balahibo sa katawan. Umusli ang mga bungangang katulad ng sa daga na nauuslian ng matutulis na ngipin. Pati ang mga kuko ng mga yon sa mga daliri ng kamay at paa ay nag-anyong parang sa isang halimaw. Hindi makapaniwala si Rolando sa kasalukuyan niyang kinasasadlakan. Aswang ang pamilya ng kanyang asawa. Isa-isang dumamba kay Rolando ang mga aswang na yon. Hanggang sa huling hininga ay mababakas sa mukha ng kanyang walang buhay na katawan ang hindi kapani-paniwalang pangyayari. Iyon pala ang kapalit ng pagtikim niya sa kanyang biyudang biyenan. Kamatayan.